So, hi guys! Welcome back to our channel. Sure, my channel. For today's video ay itutour ko kayo sa nabili naming property dito sa Hindang Leyte. So, ang property na to guys ay hindi solely sa amin or hindi lang talaga kami yung bumili, kundi ito ay tulungan ng aking in-laws, which is yung parents ng asawa ko. So, hindi ito purong katas ng pagbabarko dahil meron ditong katas ng ang pagsasaka, pagtatanim ng palay. Kasi mayroong malaking or malawak na palayan ang aking mga in-laws. At marami pa silang mga negosyo-negosyo. Hindi ko na lang sasabihin. Char! So, ang vlog na ito ay hindi pagmamayabang, kundi ano lang to sa amin. Documentation lang to na ito yung simula. So, wala pang nakatayong kung ano-ano. Soon to rise pa lang. <laughs> So, yun. Praying na okay yung takbo ng panahon para mapadali ang konstruksyon ng kung ano man yung magra-rise dito na plano naming mag-asawa or naming pamilya. So, as you can see, meron ditong palayan. Naka 360 na, di ba, Buns? So, yung palayan na to dito, hindi ito sa amin for <laughs> sure. Pero malay natin pagdating ng panahon, ibenta to, ay kami na rin yung bibili. So, merong palayan. Tsaka dyan pala, makikita nyo, may kalsada. So, eventually, along the road lang itong aming property na nabili. So, yung for its price, hindi na lang namin sasabihin. Kasi, though fully paid na to, wow, fully paid. Pero may mga babayaran pang iba. <laughs> Okay, so let's start here. So, nandun yung motor namin si Asher. So, bali dun yung kalsada. So, meron siyang nakatanim na mga puno ng nyog. Meron ding mga prutas. Ito nasa likod ko, mangga. Ayan. Tapos, meron parang puno ng balete na, Buns? Hindi ko alam kung anong puno na yan. Anong puno yan. Basta, puputulin. Puputulin yan. Pero mag-a-ask pa or magsisecure pa kami ng, ano, ng papers mula sa DENR. Kasi baka tayo makulong. Kasi bawal na ngayong magputol ng puno ng basta-basta lang. So, mula doon, papunta doon. <laughs> Basta i-edit mo na lang ito mamaya. Papunta doon sa may isa pang puno. So, meron namang ano, yung tinatawag natin sa aming term na muhon, na nagpapatunay na hanggang doon lang ang aming property. So, ang lupang ito ay 1,000 Buns? 1,000? 1,000 square meters. So, doon din pala na banda, meron din doong daan. Pero hindi na siya kalsada. So, 1,000 square meters. So, pumunta kami dito. First time namin pumunta dito. At first time namin makita ang property na ito na kung saan Magsusuntorize. <laughs> So, yun. Mag-ano din kami ng drone shots para makita nyo talaga or ma-imagine namin pala namin, hindi ninyo. Ma-imagine namin kung gaano ba talaga to kalawak na property na nabili namin. So, marami na kaming plano. Puro palang plano. Hindi pa nakukulayan kasi magkukulay pa lang. In Jesus' name, pohon. So, kukulayan natin ang mga planong iyon. So, malawak siya at maganda yung area niya, guys. Meron namang mga neighbors yan. So, siguro ang unang gagawin is ipapapader muna. Or kung hindi pa man pader, maglalagay lang ng parang yung mga wire. Yung kagaya doon sa neighbors, yung mga wire-wire na yan. Wire ba yan? Hindi ako sure. Basta, papalibot dito para walang mag-trespass. So, that's it. Sayang ang manggang ito kung puputulin. Pero kasi guys, hindi ito namumunga. Or, namumunga siya. Hala, namumulaklak na pala siya guys, oh. Pero daw, hindi daw magandang quality yung bunga niya. Parang maano daw. Basta hindi maganda. Hindi ko pa na matikman, kaya hindi ko madedescribe. So, nandun yung asawa ko, nagpapalipad na siya ng drone. Kasi nga, papaliparan namin ang kabuuan. Kabuuang property na ito. Char, property. Property ba? Property naman siguro yung lupa. Hindi ako sure guys ha. Nagmamarunong lang ako dito. So, that's it guys. Abangan nyo na lang sa mga susunod na taon kasi aabutin ng taon bago mag-rice. Taon. Hindi ko alam kung isang taon, dalawang taon. Mga ganyan. Sakto, malaki na yung baby namin. O baka sa panahong yan, nasundan na yung baby namin. So that's it for today's video. Bye!